Yon, at eto, gusto nyo ba na pantay ang itataping nyo na semento dito sa sahig nyo? So ayan, gumawa ako ng puto-puto. Tapos plinat ko lang ng ganito. Yan, nirorode lang ng bakal ko lang siya. Actually, tawag dyan ano, mortal level, no? So ayan yung magiging basehan natin kapag nagbuhos na tayo ng halo. Buhos sa tinataping. No, so ayan, sinisigurado ko lang na level. Pinaplat lang natin ang pinaplat, no? So left and right yan, level siya. Pag hindi abot yung ano, level bar, yan, gumagamit ako ng bara para humaba yung level bar. Tapos sinisigurado kong pantay. No, kita nyo yung ano, di ba? Kapal, no? So ayan, lahat yan ng mortal level natin, pinantay ko. Medyo matagal lang yung pagpapantay niya kaya hindi ko na masyadong binidyo eh. Matagal mag-level. <laughs> O yan, at ang location, tingnan natin. Dito yan sa may ilalim ng hagdan. So, hindi na maselan, kaya gawin na natin to. Yan, ngayon naman, nabawasan. Papahiran natin ng third adhesive. Ayan, winalisan ko na rin din bago tahiran para mas maraming walis, mas maganda. Ayan, ilalim ng hagdan, di ba? Ito magiging guide natin ngayon. Patungan ng level bar. Yan ang hahabulin na topping. Siguro unahin natin yung gilid. Tingnan natin. So, basahin muna natin yung sahig. Tapos pahiran ng third adhesive. Okay? Ayan, di ba? Pahid mo na isang diretso na lang. Ay, basa natin kung para mas maging makapit. Kasi rodela mo. Sige na. Ano? Manipis lang naman. Manipis na manipis lang. Para kumapit yung topping natin. <clears throat> Lagyan mo na yan. Buhusan na natin mga kalahati lang muna kung hanggang saan lang abot. Kasi baka naman matuyo yung adhesive. Ito hahabulin mo ha. Oh, kapal nito. Grabe. Ito lumabas sa hula. Yung gagawin natin. <laughs> Kapal na hahabulin. Paano nangyari yan? <laughs> Sino ba nagbuhos nito? <laughs> Ang kapal-kapal.
Huwag ka lang mapalalim ng todo dito. Di baling mapataas ka ng konti, huwag ka lang mapalalim para hindi na tayo pabalik-balik ng ano. Pag ano, bara. Babarahin kasi natin pagtapos eh. Yan, ito yung halo namin. Nga pala, ano to, binistay to. Binistay yan, huwag mo itaktak yung ano, bato-bato. Perwisyo yan. Loko yung kasama ko, pinaabot sa kilikili. So, paabutin dapat yan sa kilikili. Adhesive na yan. Ay, matatapingan na. Ito, kuha tayo. Abot naman yan eh. Gamit ito. Ayun, okay na, napuno na namin. Ito hindi ko na nilalagyan kasi malalaglag lang yan dyan eh. Iuhuli na natin ito. Ngayon, sobra kasi. Papantay niya pa. Hintayin na lang muna natin matuyo dyan mga 15 to 30 minutes. Tapos babarahin natin ito. Dito tayo kukuha ng guide. Yan. Ito. Ayun. Diyan natin papatay yung bara. Pero pwede nang barahin pala ito eh. Unahin natin. Basa pa. Barahin ko ito lang dito. Meron pa rin hindi tinamaan dyan. Kita mo yun? Ito, no? Hayaan mo lang yan nakaambok. Yan, so halos tapos na. Nabara na namin to. Kahit ganyan lang muna. Tapos hintayin natin matuyo. Para pagtigas-tigas may guide na tayo. Yan, binara namin ng basa pa eh. Yan, tapusin na lang yung kilikili. Sa kilikili, mahirap. Lalo na dito. Yan, pero kaya naman. Gamit yung ano, paletang isa. Yan. Ayan, more or less, halos tapos na. Punuin na lang niya yung kilikili. So ayan, barahin na natin to. Kay medyo tuyo naman na. Ayan, ito. Kasi tignan mo pag nasasobrahan sa tuyo. Ayan o. <laughs> Nagbibitak na. Sa sobrang ano.
Eh, siguro kasi matapang. Yung crack naman na yan, mawawala pa yan pag ano eh. Pag nirodel ang goma natin. <clears throat> Pag binuli kasi babasahin pa ng tubig. Tapos maghahalo uli sila. <clears throat> Kaya okay lang yan. Barahin lang muna natin. Kaskasin muna natin yung obvious na obvious na matigas, makapal. Eh, para di tayo mahirapan magkaskas mamaya. Yan. <clears throat> Obvious naman na makapal siya. Kaskasin na natin. Ito yung napag-iwanan. Tapos pwede pa yan. Basahin lang ng tubig, pwede pa yan. Hindi naman agad panis yan. Yan. Ito sa lahat. Kaskasin na natin. Sa pagkakaskas, dahan-dahan lang. Ito, nilagay ko dito sa ano, yung isang guide natin, patong ko dyan. Tapos meron tayong pinagbarahan dito, di ba? Ayun yung tinitignan ko. Basta ito parati nakapatong dito. Ganyan yan. Hanggang sa maglapat na itong dalawa. Ayun ito, hindi pa masyado eh. So, kuskus pa. Pwede rin pa kabila. Tapos lilinisin na lang nila pagtanggalan. Kabilaan. Tapos yung hindi tinamaan ng bara, lalagyan natin. Ito yata, bumaba ito konti, sigurado ako eh. Linisin nga muna natin ito, dami na. <laughs> Yan, tignan nyo itong ginawa ko. Yan, pa-X muna mula dun sa guide natin. Para meron na akong gitnaan agad. Yan, pa-X, tapos yung isa pa ganito. Para malaman ko kung saan may lubog. Yan. Tapos mula dyan, tsaka natin papantayin. Sa doon, tapos kaskasin mo yung binara natin dito kayo ng pa-straight, ayun yung titigan nyo kung medyo pumapantay na. Yan, ito ganito, pantay na sila. Oh, tinigilan ko na. Nakikita mo naman dyan kung may lubog oh, sa may pinagbabarahan mo. Oh, tsaka, kaskas na ng kaskas, tiyaga lang. Tapos ito, tiyaga sa paglinis. Kasi hindi nalalaglag sa sahig eh. Nasa sahig kasi tayo. So, may lagayan ako dito. Yan, parati ko siyang dinadakot <clears throat> pag dumadami na. So, ito tapos. Ito medyo yung isa, tapos medyo tapos na. Pag tuyo-tuyo, bubulihin natin ngayon ng rodelang goma. No? Barahin lang muna natin ng barahin. Tapos yung kantuhan, ihuli na lang. Kasi magkakalat eh. Maselan tong kantuhan na to. Mahirap din to. Ay ba yan? Sige, wala. Tuloy na. Basahin natin konti kasi bubulihin na natin. Huwag masyadong basa ha. Magkakatas naman yan pag binuli mo ng hindi masyadong basa eh.
Yan, madali lang naman na yan. <laughs> Hulihin. Tapos tignan mo kung may nakita kang parang lubog pa. Oh, ito, lagyan mo to. Ah, lubog na lubog to. Oh, lagyan mo yan. Habang nagbubuli ka, pag may nakita ka, lagyan mo na. Kunti lang naman yan eh. O, diba? O, bulihin mo. Pwede na yung bulihin kahit basa pa yan. Hindi naman lahat basa eh. O, diba? Saan ka ba nagsisimula? O, diba? Kinis na. Hindi siya ganun kapantay kagaya ng tiles, pero okay na yan. Lalim lang naman ng hagdan eh, oh. Tsaka tambakan ko lang ng gamit. Importante na sa akin medyo pantay sa sahig kasi kung sakaling lalagyan natin ng pinto, hindi mahihirapan yung maglalagay ng pinto kasi pantay yung sahig. Tsaka ito, sunod natin, kilikili. Halo ulit tayo. Papaltukan na lang. Ah, hindi. Huwag tayong paltok. Magkakalat. Pahid-pahid na lang. Hintayin muna natin matuyo konti bago natin pahiran. Hindi, yan o. Yan, kantuhan natin. Dalawang tao na nga lang. Harangan niya doon para mas mabilis tayo. Tapos kuha tayong semento dito. Itong halo, medyo ilambutan na lang natin halo. Tapos paglagay, pupondohan lang natin. Medyo madami yan. Hindi maling mapakapal, huwag lang mapanipis. Tapos mamaya tatabasin na lang natin. Ay, hindi ko napakita. Yan. Kaya pa lang. Dali lang naman, di ba? Ganun lang. Hanggang sa makarating tayo sa dulo. Yun nga lang. Dapat panaog. Ayan. Pondohan natin madami madami. O, di ba? Tapos ito, alam mo ito, tabasin? Itong gilid, tabasin na lang ng kutsara o ng rodela. Yan, itong gilid, kutsara o rodela. Tapos ito, pinapantay namin base dito. Ayos ka, papantay mo dito, di ba? Lakad mo to dito. Ganun mo lang, oh. Pababa. Bahala na bubunga. Kuha mo? Oh. Tuloy-tuloy hanggang dun sa dulo. Oh. Oh, yan, di ba? Okay na. Medyo nasugatan lang to kasi ito yung huling binuli namin eh. Pero more or less yan, pantay naman na. Ngayon, ang plano, papakinisin na lang to. Hintayin natin matuyo, tapos pakinisin. May crack na naman.
Yan, okay. Thank you at sa mga susunod pa nating video. No?